Hello po. Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, magkomento po tayo sa ating mahal na Vice President Sara Duterte sa kanya pong pakikiramay sa ating mga kasundaluhan na nasawi nung nakaraan po sa Lanao del Norte. Nakiramay po ang ating Vice Presidente. Panoorin po natin mga katambay at magkomento po tayo mga katambay. Ito po.
Sa Lanao sa Iligan.
Ang atoang punta today is gikan Davao City, gikan namo ang Salala, Lanao del Norte, dunay haya sa isa ka sundalo dito. Ang sunod nato is sa Iligan, sa Adventist Hospital, sa wounded dito nga operahanan pa. Unya, dinhi sa hospital dunay walo ka buok nga wounded na bisitahan nato. Pagkuhan sa Prosperidad Agusan del Sur para bisitahon ko isa ka haya na sila.
Sa families, ma'am. Unsay mong i-share sa mga families o unsa man ang guarantee?
Yes, katong sa mga naghaya na pamilya, no, sa sundalo, kung ano man to ilahang na request, doon na lang sila legal assistance na request na totally unrelated sa pagkamatay sa ilahang anak. Pagkahuman, duna po sila hangyo dito sa ilahang mga anak nga nahuman na og criminology o nahuman na og education and katong isa nipasa na sa qualifying exam para mag
Ma'am, unsa itong tabang dinhi, ma'am, sa mga samdan dinhi sa
Diri sir, mainly ang ato lang yun diri is ang pagbisita, pagkamusta sa ilahang welfare, and doon na po tayo nila gamay nga cash assistance para sa ilahang Dili nila mapalit ang ilang mga gusto samtang nakapanghay sila.
What prompted us, ma'am, to visit this wounded soldier?
Dati pa, kaniadto pa, no, sa syudad sa Davao, duna na mi relationship with the National Police, for Peace and Order, and sa military sa ilang anti-insurgency, and of course sa Task Force Davao sa ilang anti-terrorism. So kung duna sila yung mga ingani na sundalo o mga pulis na mga tungod sa ilang operations o sa ilang pagmitinar o kalinaw sa among lugar, ginabisita gyud na namo kay dako kaayo og tabang ang ilang trabaho sa among lugar. Karon po ang ilang trabaho, dako kaayo na ang tabang sa among lugar. So kinahanglan nga maipakita nato sa ilaha na we value their service to our country.
VP, last question, ma'am. What are we doing as the Secretary of DepEd? What are we doing to suppress the insurgency here in Mindanao?
We regularly coordinate with units sa field, no, sa Armed Forces of the Philippines.
Yan po mga katambay.
Suportahan namo ang ilahang mga
Ano na po natin, yung pakikiramay po ng ating mahal na Vice President Sara Duterte. Nakita po ni Kamanong yung talagang malasakit sa bayan at lalo na sa ating mga kasundaluhan. Walang iniwan po sa kanyang ama na si Pangulong Duterte, ang ating Vice President Sara Duterte. Talagang bibigyan niya ng time, panahon, ang ating mga kababayan, lalo yung mga sundalo, kapulisan na talagang lumalaban sa mga terorista para yung seguridad ng taong bayan ay manatili, di po ba? Kahanga-hanga po ang ating Vice President. Sa kabila po ng kanyang napaka-busy na schedule, eh, talagang naisisingit niya at nabigyan niya ng mga tulong, pangangailangan ang mga naiwan ng ating mga kasundaluhan na nagbuwis buhay sa Lanao, Lanao del Norte, sa mga Maute Group, mga terorista, mga katambay, noong nakaraan po. At mabilis po ang pag-aksyon din ng ating Vice President. Sa kabila ng siya ay Vice President pa lang natin, pero nakikita po natin yung kanyang pagmamahal sa ating mga kababayan, mga katambay. Talagang nililibot niya ang ating bansa para makita niya ang mga problema ng ating bayan. Unti-unti niya na pong pinag-aaralan, mga katambay, kung sa susunod na palarin po siya maging presidente ng ating bansa, nakikita na po ni Vice President kung ano po ang mga gagawin niya kung siya po ay magiging presidente. At sa pagiging DepEd Secretary po, kasama na rin po yon sa paglilibot niya bilang siya ay secretary po ng DepEd. Kaya po Sa tingin ni Kamanong, eh, magiging maayos po ang pagiging pagpapatakbo ng Vice Presidente kung siya po ay papalarin sa 2028, mga katambay. At nakita naman po natin ang trabaho ng Duterte, di po ba? Mismo kasi ang ama, ang puno ng mga Duterte, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nakita niyo naman po sa loob ng 6 na taon, at hindi lang po yun, pagiging mayor ng Davao, nandun na yung malasakit niya sa taong bayan at sa mga kasundaluhan, kapulisan. Nakita niyo po, nung naging presidente siya, nakita natin kung paano siya maging mapagmahal sa taong bayan, lalo na sa mga pulis, sa pulisan natin, mga uniform natin ng mga sundalo, lahat na po sangay ng nakakatulong sa gobyerno, pinupuntahan po talaga ni Pangulong Duterte yon. Nakita po natin yon, mga katambay. At yun po ang naging practice po ng mga Duterte sa kanilang panunungkulan, na huwag kalimutan talikuran ang mga nagmamahal din sa ating mga bayan, sa ating bayan, katulad ng mga kasundaluhan, kapulisan. Meron mang mga kapulisan, kasundaluhan na lumilihis ng landas, pero hindi naman po napakarami ang lumilihis. Ilang porsyento lang po ang gumagawa ng masama. Pero majority po ng ating kapulisan at kasundaluhan, eh, gumagawa po sila ng tama para sa ating bayan. Kaya po si Kamanong po, mga katambay, very proud sa mga Duterte. Napakarami po nilang ginagawang trabaho sa ating bayan. Sulit po ang binigay nating tiwala at boto sa mga Duterte. Kahit po batuhin sila ng batuhin, siraan ng siraan, eh, alam ng taong bayan, nakikita ng taong bayan po ang ginagawa po nila sa ating bayan. At kapaki-pakinabang po ito at talagang nakikita natin ng ating dalawang mata kung paano po sila maglingkod sa ating bayan, di po ba? Kaya politika po, nakita po natin, sa kabila po ng nangyayari sa ating bayan, kahirapan, tataas ang bilihin, tapos nadadagdagan pa po ang ating mga bayani, mga kasundaluhan na sa ngayon po parang wala na naman takot ang mga rebelde, saka ito po mga terorista, wala na naman silang takot na lumaban sa gobyerno ngayon. Hindi katulad ng panahon ni Pangulong Duterte, talagang sila'y takot na. Kaya po ang sinasabi ni Kamanong, ang ikabubuti ng bansa ay nasa liderato, nasa leader po. Yun po ang pananaw ni Kamanong. Kaya mga kababayan, eh, maging matalino na po tayo, mga kababayan. Sa mga darating na panahon, piliin na po natin yung mga katulad po ng ganitong leader natin. Hindi po tayo magsisisi sa kanilang ginagawang trabaho. Hindi po sila puro media lang.
Media lang, nagtatrabaho ang bibig, puro sa media, pa-picture, photo ops. Yan po ang karamihang politiko natin sa ating bansa ngayon. Puro media mileage lang po ang ginagawa nila. Puro plano. Puro plano, karamihang plano. Puro pangarap. Kaya sa mga Duterte, hindi uso ang pangarap, hindi uso ang pangako. Ang mga Duterte, ang kanilang pinauuso, trabaho, aksyon agad. Ganyan po ang mga Duterte. Aksyon. Hindi puro salita ang una, huli ang aksyon. Ang mga Duterte, aksyon muna. Lahat ng problema, sinusolusyonan po nila. Ganun po ang tatak Duterte. Kaya po, proud po ako sa ating VP. Talagang like father, like daughter. Talagang magiging mabuti po siyang leader ng ating bansa, mga katambay. Yan lang po ang komento ko sa ating mahal na VP. At nakikiramay po si Kamanong sa buong pamilya po na naiwan ng ating mga bayaning sundalo na lumaban po sa mga terorista sa Lanao del Norte. Nakikiramay po buong puso si Kamanong po sa inyo. At huwag po kayong mawala ng pag-asa, nandiyan po ang ating VP Sara at handang tumulong at natutulungan po ang mga naiwanan ng ating mga bayaning sundalo hanggang ito po ay makapagtapos ng mga pag-aaral yung kanilang anak at mabigyan din po ng magandang kinabukasan, mga katambay. Muli po, ang pakikiramay po ni Kamanong, taos puso po sa ating mga kasundaluhan. Paalam po, nag-iiwan po si Kamanong muli na mahalin po natin ating bansa, ipaglaban po natin, tiis-tiis muna, may pag-asa pang babangon tayo muli. Paalam! Bye-bye!